Hello guys, good evening. So habang ako'y nangunguha dito ng mga kalamansi no kanina at uh, ginawa kong uh, sausawan ay meron akong napansin dito. Yan, isang uri ng ibon, no? Yan siya, oh. Okay. So ang tawag dito sa ibon na yan sa amin ay arumasit. Sa Katagalugan naman ay tamsi, no? Or uh, I think sunbird, no? Sa English. Correct me if I'm wrong. Tapos ano to siya? Usually makikita natin siya sa mga uh, garden natin, no? Sumisipsip ng mga nectar ng mga uh, ano ng mga bulaklak, no? Yan, kaya mahaba yung kanyang tuka. Yan siya. Okay, so wag na nating istorbohin. Good night. Matulog ka lang dyan, ha. Keep safe. Okay, mag-pray ka ha. Bye-bye.